Magandang hapon sa inyo. Gusto kong kwentuhan ko kayo tungkol sa isa sa mga pinakagusto kong laro sa kasalukuyan. Yun ang Just Dance. Naging sikat ito dahil sa mga impluwensya ng mga tulad ng Dance Dance Revolution, tsaka yung Dance Central. Kaya nabuo yung game na Just Dance. Naging staple ito sa mga systems na tulad ng Wii, P S three, P S four, Xbox three sixty, Xbox One, Wii U, Nintendo Switch, at sa mga current gen systems like PlayStation five at Xbox Series S at saka X. At ipapakita ko sa inyo ngayon ang pinakahuling Just Dance na game na na-release sa physical media. Bale, ito yung Just Dance twenty twenty-two. Ang hawak ko ngayon ay yung kopya na nasa Nintendo Switch. Bale, meron siyang mga kanta na tulad ng Levitating ni Dua Lipa, nung Last Friday Night ni na Katy Perry, ni Ciara, Level Up, tapos yung sa Black Eyed Peas na kasama si Shakira na Girl Like Me, tapos Run the World ni Beyonce at iba pang mga sikat na kanta. Bale, ito yung huling Just Dance na na-release sa physical media. Di ko lang alam kung bakit yung mga Just Dance na bago tulad ng twenty twenty-three, twenty-four, twenty-four, tsaka twenty twenty-five ay digital na. Marahil, nagtitipid ang Ubisoft sa paggawa ng mga physical media. Kaya yung mga sumunod na Just Dance na games, simula twenty twenty-three hanggang ngayon, ay nire-release na lang through digital. Bale, bubuksan natin tong Just Dance twenty twenty-two at ipapakita ko sa inyo yung laman niya. Bale, ito yung case at ito bale yung mismong inlay at nandito yung mismong game. Bale dati, meron silang service na tinatawag na Just Dance Unlimited. Kumbaga, parang ito yung pinaka-Game Pass nung Just Dance. Bale, nandito yung mga lumang kanta na nasa ibang mga Just Dance games na nilapat doon sa pinaka Game Pass nila para mababaya, malaro mo siya na may monthly payment. It's either one month, four months, o kaya twelve months. Noong natapos yung twenty twenty-two na Just Dance, ang Just Dance Unlimited ay naging Just Dance Plus. Parang ganun din yung pag-work niya. Pero mas ginawa siyang robust at ang maganda doon, ina-update yung mga listahan ng kanta na nasa service na yon. Kaya mas maganda siya kumpara mo sa Just Dance Unlimited. Yun lang ho ang kwentong Just Dance ko at magandang hapon!